Alam nyo ba na ang patronage ay isang sistema na kung saan ginagamit ang utang na loob upang mapanatili ang kapangyarihan ng iilan? Madalas itong nakikita sa panahon ng eleksyon o kampanya. Halimbawa, ang politiko ay nagbibigay ng ayuda, pera, relief goods o ano paman, na para bang ang mga ito ay galing sa sarili nilang mga bulsa. Sa katunayan, ang pera ang ginagamit nila ay galing sa ating mga buwis, sa kaban ng bayan. Ginagawa nila ito upang makuha ang simpatya ng mga tao, upang sila ay iboto. Ang masama rito, sinasanay nila ang mga tao sa ganitong sistema na nagdudulot ng dependency sa halip na empowerment. Kapag hindi natin sila sinuportahan, sasabihin nila wala tayong utang na loob. Pero ang totoo, wala tayong dapat ipagpasalamat sa kanila dahil tungkulin nilang ibalik ang buwis sa anyo ng serbisyo. Ang patronage ay nagdudulot ng kawalang hustisya at maling pananaw sa pamamahala. Panahon na para itakwil ang ganitong sistema. Ipaalala sa lahat, ang tunay na lider ay naglilingkod ng may malasakit, hindi para sa sariling interes.